Hi guys! <laughs> Pagkatapos gumala ni Inday, eto, magluluto tayo ng hapunan. Magluluto tayo ng tinolang manok. Kaya tara, baka andyan na si Kuya maya-maya. Ayan na guys, walang gisa-gisa yung ating tinola ha. Pakukuluan lang natin yan bago natin ihulog yung ating manok. Ang ating manok ay drumsticks. Natatawa ako kasi yung aking manok ay kakulay ng aking damit, guys. <laughs> Tingnan nyo. Oh, di ba? Baka maisama ako nito sa pagluto kasi kakulay <laughs> ng damit ko yung manok. Ano ba yan? Nakakaloka! Huhugasan muna natin yan, guys. Tapos ibabad muna natin sa suka habang pinapakulo natin yung ating tubig para mawala yung langsa at yung, as usual, yung dulas ng ating manok. Tapos guys, lalagyan natin siya ng spinach. Kasi wala naman tayong kangkong dito, wala rin tayong malunggay, kaya spinach na lang. Hindi ko muna lulutuin lahat, konti lang, kasi mamaya ko na ilalahok yung iba kapag nandyan na si Kuya kasi lumalabsak siya, guys. Para lang siyang dahon ng alugbati. Aanlawan muna natin, guys, although malinis na yan, pero wag magpakasigurado. Kainin natin, nilagay ko naman yan sa ating colander, oh. Aanlawan na natin yung ating manok para mawala na yung asim nung sukang pinangbabad natin, guys. Baka umasim <laughs> yung ating tinolang manok. <laughs> Guys, dahil kulo na yung tubig natin, ihulog na natin yung ating legs. Dahan-dahan lang tayo kasi baka tayo ay mapaso. Di ba? Last two. Ayan, antayin natin kumulo ulit bago natin timplahan, guys. Guys, titimplahan na natin muna ng patis yung ating tinola para lumasa na. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting vegetable seasoning. At yung buong paminta natin, guys, para medyo mawala yung langsa. Yan, haluin natin para matikman na natin kung anong lasa ng ating tinola. Wala kasi tayong lemongrass, guys, kaya luya lang at sibuyas. Matabang kaya lagyan natin ng asin para ma-enhance yung alat. Huwag naman gaanong maalat, guys. Guys, luto na yung manok kaya ilalagay na natin yung ating spinach. Konti lang muna. Oh, ayan, ang bango, ang bango-bango. Husgahan natin kung okay na at para ating malaman kung kailangan pang dagdagan ng konting asin or eksakto na. Woohoo! Okay na guys, ready to eat na tayo. <laughs> Kain na na naman, tinolang manok. Oh, bakit? Di ka kasali sa hapunan. Di ba magaling ka namang magluto? So magluto ka. Kasi sa amin, pacham lang to. Oh, bakit? Wow! Oy, nag-uusok-usok na. Yan na ang ating tinolang chicken legs. Oh, tara na at magsandok na, makahigop ng mainit na sabaw.